Hey yo, hi guys sa mga ka-Jordog. Oh, ngayon nabuhay ulit ang vlog ko. Ngayon na ulit first time dito kami ngayon sa Buktot. Kasama ko si Maris. Hi Maris! Shout out sa iyo, Maris de los Santos. At syempre kasama namin ang pinakang gwapo naming S K dyan at ang kanyang balalay. Yo, yo, yo! Yo!
Yun o.
Yun.
Million, million viewers.
Yun. Sampu isang tao, tas one hundred guys. Yun. Alis sila S K muna. Babalik tayo mamaya-maya konti. Ang makakain namin ay surprise, guys. Bye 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 muna dyan.
A few moments later.
Ayun, nandito na po si S K. May dala-dala na po sila pagkain. Nandito po. Ayan. Ayan. O, diba? Kaya di kami prepared. O, galing pong Masala yan.
Biglaan lang ito.
Ay kay Maris de los Santos sa kanyang mga family.
Mami, nabisa magalipad yan.
Yo, yo, yo. Ito kami sa Buktot. Kita namin sa inyo yung view. Kaya relax-relax lang tayo dyan, mga Jordog. Shoutout po kay Samuel Dabasol.
For the good.
Kay Brian Dabasol. Mga oh, kakain na kami yun na.
Pila lang ito ah.
Kumakain na sila. Hey yo mga ka-Jordog, tapos na po kami kumain. Makikita nyo na po ang view dito sa Buktot. Silip-silipin natin ito, ito natin. Okay, ano na? Tara na. Tara na. Hey yo mga ka-Jordog, dito kami ngayon sa Buktot. Kasama ko si Jay Caballo. Si Sir Jay Caballo sa mga nakakilala sa kanya.
Oh, hello.
Shoutout ka pre.
Shout out, pre.
Pakita mo yung mga kasama mo.
Sa mga kakilala ko dyan.
Pakita mo mga
Sikat na ako. <laughs> Sikat yung kasama ko eh.
Pakita mo yung mga kasama mo. Ayun, mga kasama niya.
Oh, ito yung mga kasama ko, mga ban mga Banti boys.
Taga saan nga kayo? Yung Party Boys. Tara tol, let's ride.
Ah.
Show, show, show. Sa mga gustong pumunta, uh, samahan niyo lang ako. Ay, saan ikaw pa pala? Ah, sasamahin ko muna yung girlfriend ko. Hey, me and my jowa. Wa. Wa. Ay, wala pala akong jowa. Ay, wala pala akong jowa.
Washing! Konting pahabol mga ka-Jordog! Dito po si Spain, si Jay Bua at si Maris Ison. Ayun na po, at sa aking cameraman, kay Jay Marcabayaw, talaga napaka-pogi.
Cameraman!
Yeah! Okay, dito na po tayo sa may bato, papunta po tayo. Let's go guys! Let's go. Oh, nakita ko yung bato. And subscribe this channel. Uh, ito, kung nakita nyo guys, uh, pwede ka sumigaw dito. Pwede mo sabihin yung taong mahal mo kung sino siya. Example of name. What a name? Angelica, I love you!
Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sa
Madidistract ako.
Wow! Yo, shout out sa mga B M G groups. Oh, di ba? Ang gagwapo nito, ang gagwapo nito, ang gagwapo nito. Oh, kita nyo, kita nyo. Isa-isa yan. Ako yung sa gitna, ako yung pogi. Oh. Apo, shout out. White sound, white sand, ay, white sound, white sand ba yun? White sand pala, white sand. <laughs> White sand. Joke lang, joke lang. At babalik na tayo mga kaibigan. Dito po, nakikita nyo po, kanina nakikita nyo po yung white sand ng Buktot Beach. Yun, di ba? Napakaganda, napakaganda yung view, nakikita nyo. Uh, ano pang hinihintay nyo? Magkano lang ang entrance? sampung piso isang tao. Tapos, talagang napakaganda ang cottage, one hundred lang, makakapit ka na, buong pamilya, makakasama mo na, mga ka-Jordan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Oo, di ba? And don't forget to click the notification bell para update ka lagi sa aking video. Thank you mga ka-Jordan. Goodbye! Woo! Tapos.